Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Meron ba kayong mga bougainvillea na ganito? Matapos mamulaklak ay nagkaganito na. Kasi ito, maganda ito, Brisa Peach ito. Kaya lang may mga matataas dyan, kinat namin, tinanim. Kaya naging parang matanda, di ba? Pero ang daming bulaklak nito dati, ayun yung mga pinagbulaklakan. Hindi pa namin natanggal. Ang isi-share ko sa inyo ngayon, kung paano natin ito pababatain. Yung pag-uusbungin ng panibago pagkaraan, titriman natin, lilinisan natin para, kasi parang tanda-tanda na, no? Parang hindi siya mamumulaklak. Saka hindi maganda yung mga, kasi naputulan nito ng hindi tama kasi kinuha na namin ng mga cuttings. Kaya nagkaganito. Isi-shape uli natin ng maganda. Ipapakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin. Lilinisan natin. Sa loob ng mga isang buwan na mahigit, malusog na naman ito. Aabonuhan din natin. Ipapakita ko sa inyo kung anong abono ang bagay sa mga ganito. Umpisa na natin. Diba? Ang pangit, ano, di ba? Pero magandang bougainvillea ito, Brisa Peach ito. Kaya lang, hindi ko naasikaso kasi kinatingsang namin. Kinuha namin yung mga gandang sanga niya. Kaya nagkaganito. Shape na ito dati eh. Pero ayusin pa natin kasi parang tumanda, di ba? Umpisa natin dito sa puno tayo mag-uumpisa kung tayo ay maglilinis ng mga bougainvillea sa puno. Ganito lang gagawin natin. Yung mga sanga na matatanda ng parang hindi napapakinabangan sa puno, tatanggalan natin. Ayan, tanggalin na natin yan. Papakita ko sa inyo kung paano yan. Magandang maganda na mamaya yan. Ayaw ah. Teka. Ayoko kasi kaya hindi niya madali. Ayan. Lilinisan natin. Tingnan nyo maigi kung paano. Baka marami kayong mga ganitong bougainvillea. Pwede nyo na, ayan, umpisa na natin. Linisan natin puno. Kahit na baluktot na ganyan yan, maisisip pa natin na maganda yan. Kasi maganda rin sa mga bougainvillea yung medyo pang bonsai, yung medyo baluktot ang puno. Hindi ko baluktot eh, mapangit na, di ba? Kahit baluktot, maganda pa rin basta naayos natin. Ay, linisan lang muna natin puno. Pinaka the best sa bougainvillea yan. Malinis yung puno niya.
Naputol-putulan kasi ito. Eh, ayusin ko rin lang. Ayusin na natin, di ba? O, ayan, nakita na natin yung puno. Ang ganda ng puno niya. Malaki na. Oh. Rooted ito eh. Rooted. Dito naman tayo sa kabila. Tatanggalin na natin dito ito. Ito. Pababatain natin. Titingnan lang natin, ititira natin kung paano yung shape na iniisip natin kung paano natin i-shape. Mamaya pwede pang magbawas. Hindi agad-agad natin na sasagarin. Kung hindi gaganituhin ito, hindi gaganda na ito. Kasi kung na, lalo pa ito yung mga pinagbulaklakan na yan. No? Hindi ko lang naasikaso kasi ano, nag-cuttings kami. Pagagandahin natin. Pag ito, sa loob ng isang buwan ito, parang batang-bata ito. Fresh na fresh. Ayan, si shape na, di ba? Binabawasan natin ang mga sanga doon sa mga ganito para magsanga siya ng panibago yung mga ganito. Oh. Para mag-usbong siya ng panibago. Yung kasi kung hindi natin tatanggalin, hindi siya mag-uusbong ng panibago.
O, ayan, medyo maayos-ayos na, di ba? O. Nakikita natin yung mga sanga niya. Kanina wala tayong nakikita mga sanga na ganyan, ano? Pababatain nga natin eh. Kaya siguro marami kayo mga bougainvillea na ganito. Parang matatanda na kung tanawin, pero ang gaganda niya. Maganda mga klase. O, ayan, medyo maayos na, di ba? Ngayon, ititrim na natin dito sa ibabaw. Pag nalinis na natin yung mga pagitan na ganyan, titrim na natin dito sa ibabaw. Sisip na natin. Kahit maliit, kahit malaki, dapat maisip natin. Puputulin natin yung medyo matataas na. Dito. O, di ba may forma na? O, ganda ng tingnan, oh. Yung puno niya, kaysa doon sa kanina, di ba? Napakagandang bulaklak nito, Brisa Peach. Hindi ko lang inasikaso agad kasi kinuha na namin ang cuttings. Tinanim namin. Nakita na natin ngayon yung mga sanga. O, ayan o. Mag-uusbong na ng panibago yan, panay press. Ngayon, paano natin mapapausbong ng panibago? Siyempre, abunuhan natin. Papakita ko sa inyo kung ano abono ilalagay natin. Total, na-shape na natin, oh. Ganda na. Naayos na natin. Ayan, nakikita natin yung mga sanga. Abunuhan na natin. Ang laki na ginanda, di po ba? Oo. Para siyang babata ngayon yan. Abunuhan natin ngayon yan. Kailangan natin ng dalawang abono para mag-usbong siya ng marami. Kuha tayo ng kalahati na kutsara na urea. Kalahati lang na ganyan. No? Saka kalahating triple. Triple 14 yung pampabulaklak natin. Paghahaluin lang natin na ganyan. No? Parang kukonti triple. Paghahaluin lang natin na ganyan. Pagkaraan, ikakalat lang natin sa gilid.
Para mag-usbong siya ng marami, kailangan natin may urea. Babata siya. Kasi parang hindi ano ba? Kailangan mag-usbong siya eh. Sa gilid lang, huwag kayong maglalagay sa may puno. Ayan lang, ganyan lang. Pagkaran dapat diligan natin agad. Yung 1 month ito, marami ng usbong ito talaga. Yung 15 days, mapapansin nyo na ano, talab na siya, mag-uusbong-usbong na siya. Pero yung 1 month, makikita nyo talaga na marami na siyang usbong. Didiligan nyo lang agad na ganyan. Babata siya. Kasi matatanda na yung mga sanga niya. Marami na yung mga sanga na hindi na papakinabangan, di ba? Yung maliliit na ano. Napakalaki, gaganda nito, makita nyo. Gawin nyo sa mga halaman ninyo. O ayan, okay na yung dilig na gano'n. O, ganun lang ang gagawin natin sa mga bougainvillea natin. Nakita nyo kanina? O ayan, o. Ibang-iba na, di ba? Nandito na lang yung video ko ito. Yung abono, pagka ganun na, dapat dalawang klase para mag-usbong siya. Lagay nyo ng urea. Yung triple 14 naman, triple 14, pampabulaklak yon para magbulaklak na rin pagkatapos na ano, mag-usbong. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Yung mga baguhan pa lang sa channel ko, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!